Palangga, dahil maulan yung panahon natin ngayon, ngayong araw, mga palangga, no? So, samahan nyo kami manood ng aming napakalaking TV. Hindi. <laughs> Magyabang naman tayo minsan. Huwag naman tayo palaging hindi natin papakita sa mga <laughs> palangga yung aming napakalaking TV. Ganito kami manood sa aming bahay, mga palangga, na kung saan kasama yung mga anak ko. <laughs> Nakatayo po kami manood, mga palangga, ha. Tingnan yung mga anak ko, anong porma, oh. Lamang pa sa manikin, mga palangga, tong aking mga anak. <laughs> Walang galawan. Tingnan mo isa kung gumagalaw. Oh, ayan, nagalaw na. <laughs> Pag nagalaw na yan, medyo nagsawa siya ng konti. Yan po yung aming TV, nakadikit po sa <laughs> semento. Sa pader yung aming TV, mga palangga. Ganyan po ang aming napakalaking TV, mga palangga, no? So kapag uupo ka, eh, hindi mo ganong makikita kasi masyado ngang malaki. So dapat mong tumayo para straight yung ano. Kasi pagka ibaba kasi namin yung TV, maabot ng aming bugoy. So dapat nasa taas yung aming TV, mga palangga. Ayan, tulad ng ganyan, oh. Kinakarga ng aking bugoy yung kanyang upuan. May kanya-kanyang upuan kami dito, mga palangga. Yan, upuan ng aking bugoy yan. Yung isa naman, yung kulay puti doon sa baba, upuan naman ng kanyang ate. Ganyan ang aming napakalaking TV. So enjoy sila habang nanonood, di ba? <laughs> Ganyan ang technique, mga palangga. Kasi pag ibaba mo yung TV namin, ay nako, panay yan sila lipat ng lipat ng lipat ng lipat, hindi pa natapos yung isang palabas, mga palangga, lipat ng lipat, no, di ba? Ganyan ang technique para walang lipatan, oh. <laughs> Magsawa hanggat magsawa, mga palangga, sa kapanood, oh. <laughs> Mga palangga, pakita ko sa inyo yung aming, yan, turo ko muna sa inyo, ha. Yan po yung pinakamalaki namin TV. Nakadikit po yan. Gamit ang tawag ba? Tape. <laughs> Oh, tinip namin yan. <laughs> Oh, tapos ngayon, pakita ko sa inyo yung labasan namin, mga palangga, no? Ayan. Habang nag-iisip ka ng mga utang, lingon ka, lingon ka dito, lingon doon. Oh, wala kang ibang magawa kundi ganyan lang. Kasi nga, oh, di ba? Tingnan yung tulo. Ibig sabihin, pag may tulo, matik, may ulan, oh, di ba? <laughs> Ganyan, mga palangga. Kaya pag may ulan, medyo kalaban namin mga riders yan kasi nga nababasa kami. Pati yung mga helmet namin, nababasa din yan pag ulan, mga palangga, no? Tapos yung raincoat namin, nababasa. Kahit mag-raincoat ka, mababasa ka pa rin. Tumatagos pa rin yung tubig ulan, oh. <laughs> Tapos tingnan yung mabuti, oh, di ba? Basang-basa, oh. Pakita ko sa inyo yung langit, oh, di ba? Ang dilim, oh. <laughs> Dilim pa sa kuang kuan, naong. <laughs> Tanawag maayo niya. Totoke, oh, atong motor gitugnaw. Oh, wa na. Ang nilalamig na. So, pasok tayo ng konti. Oy, bago ko pumasok, meron parang umextra. Ay, tingnan mo mukha. <laughs> Bumaliktad yung mukha. Ayan. Oh, oh, oh. <laughs> Perti gini si Karya, oy. Oh, to ara. Posisyon gini si Karya, oy. Oh, pakita natin ulit ang aking mukha. Oh. <laughs> Eh, kailangan pa daw diri, pag mag-post ka, kita gid ang mukha. Oh, di ba? Shout out sa aking mga subscribers sa aking YouTube channel at dito naman sa aking Facebook. Maraming salamat, no? Sa ating mga nanonood ng kahit walang kwenta yung ating mga video. <laughs> Balang araw magkakaroon na ng kwenta yan. <laughs> Hanggang dito na lang. Way pulos, way lami. <laughs>